Ang drums ay ang pinakamahalagang bahagi ng rhythm section ng anumang banda. Ang drums ay ang nagbibigay ng pundasyon para sa pangkalahatang tunog ng musika. Kaya't ang drums ay sinasabing keeper of the rhythm. At kung bago ka pa lang sa ating channel, pakikalabit naman ang makulit at mailap na subscribe button at bell. Ang isang drum set ay karaniwang bahagi ng standard rhythm section at ginagamit sa maraming uri ng sikat na tradisyonal na mga estilo ng musika, mula sa rock at pop hanggang sa blues at jazz. Ang drum kit, trap set o drum set ay pinagsama-samang mga drums, cymbals at iba pang auxiliary percussion instrument na itinakda upang patugtugin o patunugin ng isang tao. Bago nabuo ang drum set, ang mga drums at cymbals ay ginagamit sa mga military at orchestral music na magkakahiwalay na pinapatugtog ng iba't ibang mga percussionist. Taong 1840s, nagsimulang mag-eksperimento ang mga percussionist ng mga foot pedal bilang isang paraan upang sila ay makatugtog ng higit sa isang instrumento. 1860s, sinimulan ng mga percussionist na pagsamahin ang maraming drum sa isang set. Ang bass drum, snare drum, cymbals, at iba pang mga instrumentong percussion na hinahampas ng mga handheld drumsticks. Ang mga drummer noon sa mga palabas sa teatro, sa musika at mga palabas sa entablado, kung saan kadalasang limitado ang budget para sa mga pit orchestra. Dito na nagsimula ang paglikha ng drum set sa pagbuo ng mga diskarte at mga teknik na nagbigay daan na mapatugtog ang iba pang instrumento na sabay-sabay ng isang tao lamang. Ang drum set ay unang tinukoy bilang isang trap set At mula sa huling bahagi ng 1800s hanggang 1930s, ang mga drummer ay tinukoy bilang trap drummers. At noong 1870s, ang mga drummer ay gumagamit ng overhang pedal. Karamihan sa mga drummer noong 1870s ay ginustong mag-double drumming ng walang anumang pedal para tumugtog ng maraming drum kaysa sa gumamit ng overhang pedal. Si William F. Ludwig Sr. at ang kanyang kapatid na si Theobald Ludwig ay nagtatag ng Ludwig and Ludwig Company noong 1909 at nakapagpatent ng unang commercial na matagumpay na bass drum pedal system. At ito ay nagbigay daan sa mga modernong drum set ngayon. Si Ginger Baker ng Blind Faith Band ay kilala bilang superstar drummer. Isa siya sa mga pinakaunang drummer na gumamit ng two kick drums and record lengthy drum solos. Ngayon, maraming sikat at magagaling na drummer at sinasabing ang the greatest drummer of all time ay si John Bonham ng Led Zeppelin na nakilala sa kanyang fast kick drumming and hard hitting power. Hanggang sa muli, ito si TRIPPSEARCHER. See you sa next video natin. And God bless us.